Guys, good morning! Ngayong araw meron tayong vlog. Iikutin natin ang Romblon. Mag-i-interview tayo ng mga tao dito sa at-, na ating madadaanan sa paikot ng Romblon. Ngayon guys, pero bago tayo tumuloy, kakain muna tayo at mahaba-habang lakbayin ang ating gagawin. So ito, meron tayong nabiling nilagang baka dahil alam natin, kailangan nating medyo matibay ang ating resistensya habang mag-iikot ng isla. Ayan, pwede na. Ayan guys, nagpapagas tayo para siguradong wala tayong abala at hindi tayo maantala sa ating mabilisang biyahe bago tumawid ng tabla sa araw na yan.
Sa ano, simbahan ng Saint Michael.
Ah, mga magkano yan?
one fifty yan. Sa ng babies pa yan.
one hundred fifty.
Tapos may base yan ngayon.
Mismo direct taga, taga ano ang ano, ang buyer.
Mga ano, mga magkasama, magkasama sila, grupo, mga
Okay guys, tumigil tayo pansamantala dahil na-amaze tayo dito sa isang ginagawang eskultura ng isang anghel gawa sa Italy white na marble, sabi nung may-ari. At natanong natin kung magkano yon ang benta niya, sabi niya nasa one hundred fifty thousand daw, order ng isang taga Bulacan.
Dito tracking yan, oh.
Ayan guys, hindi pa niya natatapos pero
Tracking naman, akin naman.
Ah, tracking nila.
talagang kita natin yung kanyang kahusayan sa paggawa ng mga ganitong klaseng, ah, marble products.
Ay, ikaw na ma, ikaw na magbayad. So, magkano yun?
Sa Tagalog ay paglililok, sa English ay sculpture. So ayan guys, meron na daw buyer yan, sabi ni Kuya.
Ano ko, no? Bukid.
Kamayay.
Sityo.
Yung mga mayay na son.
Okay guys, dumating tayo sa, ah, sunod na barangay after Lio, ang Barangay Agbaluto. Guys, may nakita tayong dalawang nanay sa gilid ng kalsada na nagpupukpok ng marble. So tumigil tayo para kausapin sila.
Magkano ang ano, ang bato?
Ang isang sako?
Ah,
disisiyete? seventeen.
disisiyete. Sino yung umorder niyan?
Pag may nag-ano, yung naga, ano, nagawa ng bahay.
Hmm, ano yung disisiyete? Dito kukunin.
Oo.
Silang kukuha.
Oo.
Ano to mga mga reject na ano?
Oo, mga ano, ginatap, gina, ano, tulak na.
Tapon.
Sinong nagtatapon? Yan dito.
Doon sa planta. Nagtatrabaho sa planta.
Iniiwan dito, kinukuha niyo?
Iniwan lang dito, dinadala dito.
Hmm, kasi tambak na rin doon, no?
Mm.
Eh, ilang, ilang sako naman ang kaya mo maghapon?
Ano lang naman na kung hindi tayo mag...
Kaya mo mga sampo?
Oo.
Ah, okay na rin. One, one seventy. Anak niya.
two hundred ang isda, may tatlo.
Ilan, ilan ang anak mo? Eh, kung dalawa naman kayo ni, ni, ni mister.
Eh, ang araw lang naman niya, two fifty. <laughs> Ay.
O, di, di may five hundred kayo isang araw.
Pamasahe, di pamasahe araw-araw ng mga bata.
Ah, sige. Ano pangalan mo?
Jocelyn Mallorca.
Jocelyn. Mallorca. Ikaw ate, ano pangalan mo?
Josephine.
Joseph. Ay, Jay.
Josephine. <laughs> Mabunga.
Ano apelyido? Ilan ang anak mo?
Apat.
Ano, anong lugar to? Agbaluto?
Agbaluto.
Agbaluto. Sunod ay Makalas.
Lamaw, at lamaw atong part na to.
Lamo, tapos Makalas. Okay.
Sa crossing sa may gasolina.
Sige na, salamat.
Ayan guys, narating na natin yung tri-boundary ng Lamao, Makalas at saka ng Agbaluto. So dito guys, merong isang gasolinahan at maraming mga tindahan. So ayan, tumuloy-tuloy na tayo. Napadaan tayo sa may Tambak Hugon Elementary School. Mahabang highway ito guys, sa puntang Sablayan. Okay? At along the way, marami tayo nakikita ng mga marble. Marble pa rin ang ating nakikita. Ito gaya nito, mga chips. Uh, pinaprocess pa yan and gagawin pang kung ano-ano pang mga product out of marble. Okay guys, finally nakarating din tayo sa Barangay Sablayan pagkatapos ng mahabang highway sa Makalas at Ilauran. So ito, uh, mag-iikot tayo dito sa Sablayan. Titingnan natin kasi medyo malaking barangay ito guys. At uh, meron ditong isang base ng pulis, yung mga kabaro nating P M F C. Ito guys, ito yung way na to ay papunta ito ng Calabogo. Pumasok lang tayo pero hindi naman tayo tutuloy dyan kasi hindi naman yun ang ating ruta. So dumaan lang tayo ulit dito sa river na to. Hindi ko lang sure kung itong river na to ay tinatawag na Kipot River. Okay, paki-correct na lang po ako sa mga, lalo sa mga taga Sablayan. Ayan ang kanilang barangay hall. Pabalik na tayo. Maganda rin ang kanilang barangay hall. May covered, covered court na rin. At ito ay papunta na doon sa kanilang maliit na pier. So may madadaanan tayo dyan sa unahan. Ito yun guys. Dito rin yung sinasabi nating base ng P M F C o yung mga mobile force ng P N P dito sa Romblon. Ito, ito daw ay tinatawag na Fourth Platoon, kung hindi ako magkakamali. So titigil tayo dyan para makita natin yung dalampasigan at yung mga ongoing projects sa palibot ng pier na to. Ayan, sa harap yan guys ng Sibuyan, lalo yung bayan ng Magdiwang. Kung nasasagap nating signal dyan guys ay halos nanggagaling na sa bayan ng Magdiwang, sa bayan na, sa isla ng Sibuyan. So mayroong magagandang mga rock formations dito sa beach. Ayan guys, meron, meron tayong tinigilan na uh, coconut grove, maraming niyog, and then merong mga rock formation dito sa beach na to. Hello guys, alam niyo ba nandito tayo ngayon sa isang payag. Ganitong klaseng payag guys, ang tawag namin dito payag, o yung kubo sa Tagalog, ay tambayan ng mga isda. Madalas ka makakita ng ganito, halos dito sa buong Romblon. Ang ginagawa ng mga isda para meron silang pahingahan or kaya tambayan pagka gusto nilang malaman kung pwede nang pumalaot o hindi. So sometimes, dito sila madalas umuupo muna habang naghihintay ng low tide or high tide or kung ano man yung gusto nilang tingnan dun sa dagat o kung panahon o kaya ay sa uh, ano ng buwan. So usually guys, hindi lang yan ang nakikita. So meron mga pins, meron din syempre. Yan. Hello kuya. Agpanabat di sa Sablayan. Ah, boundary. Saan yung Apunan? Apunan ano, lighthouse? Unahan lang. May daanan din doon? May daanan din? Papasok. Salamat. So ayan oh. Ayan. Yan ay patunay ng kanilang kwadradong samahan. Okay? Kwadradong samahan. Minsan bilog na samahan yan. So, sana lang walang history dito ng wala pang history ng uh, um, tagaan o kaya suntukan. Suntukan siguro manageable pa yon. At isa pa guys, isa ito sa common dito. Actually, uh, yung mga locals natin hindi pa, kulang din sa awareness, so hindi nila alam. So ito, isang patunay ng kulang ng awareness guys sa ating mga environmental laws. Ito, pakita ko sa inyo ha. Ano ibig kong sabihin? Ito guys, oh. Yan, taklubo. Okay? So, dahil medyo liblib ito na lugar, so madalas yung mga mangingisda natin, nandiyan, nakakuha sila. At kung buhay, malamang kung buhay nila nakuha ito, ay masarap daw ito so doon sa kanilang kwadrado kanina.
Okay guys, ito tayo, nadaan tayo guys. Dumaan tayo dito sa isang river. Common dito ito sa eastern side ng ano, ng Romblon, yung mga tulay na halos ka-level ng sapa. Pero salamat naman at meron tayong konting car wash dito. Okay? Kung gusto mo magbawas ng dumi, ayan, pwede, pwede kang maghugas. Pero kung mainit, siyempre maawa ka naman sa motor mo dahil mainit yung tambutso. So ito, dito yun sa boundary. Ito yung boundary ng Agpanabat saka ng Sablayan.
Yan, swimming na sila oh. Yan, okay.
Ibig sabihin, galing ka sa dagat?
Mm.
Si nanay, ano pangalan mo, nay?
<laughs>
Patingin, magkano lato-lato?
Ayun na.
Lato-lato, di ba laruan yon?
Ay, ikaw na lang.
Di ba pwedeng ano daw, pwedeng diretso na sa baba?
Pwede nila, pero pwede.
Pwede na?
Kinakaon ko gani ni.
Hindi ako, hindi ako mahilo.
Hindi ni makadahang lang ni siya makadahang.
Limpyo na kaya rin sa dagat.
Oo, makadahang hugasan.
Guys, nadaanan natin yung mga nanay na naghahawan doon sa gilid ng kalsada. At isa natin kinausap yung isa pang nanay na galing sa dagat kasi nanguha daw siya ng lato-lato o isang uri ng seaweeds na kinikilaw. Siya mismo ay may dalang pana o pama, pana para sa isda.
Hindi kinakain sa amin.
Kanamit na sa suka, kanamit sa suka.
Ang ginakaon ini.
Itong ka- ayo nga suka.
Nakaon ini ho, amilong.
Hugasan mo anay butang suka.
Mm.
Ilang oras, ilang oras mo to kinuha?
Ay bago lang ini, hari niya lang aga.
Anong anong ilalahok mo dito?
Eh, di puluson ko lang na, butangan lang ng suka.
Wala ka nang bakyan na ano, ingredients para ano, para ilagay?
<laughs> Ya na, ya na. Ada yan na lang.
Hindi, ti, wag.
Hmm?
Wag, ilan ang anak mo?
Ay, hmm, itong mga unga ko.
Panganay, di na bahay niyo, ay. Anong trabaho?
Gayag kami.
Gayag ning?
Peebles. Ang kaniyo, mga awat ning kabarato lang.
Pigpilang adlaw.
Bukod inadlaw, pa kwan-kwan lang ho. Inang daw, kwan ka lang ho. Pag gusto ka lang kung magtrabaho.
Oh, may gabri ka dadi utan sa indo.
Aya.
Kamu ang gautan.
Mm-hmm. Mga kabalik ini dito. Huga diri ang gulay yun.
Hmm. Oh, so sige, pambili mo ng asin. Oh, sige na.
Kaya, ayaw na.
Sige na, nay. Sige na, sige na, sige na, kunin mo.
Ay, aday, ari pa.
Pasensya sa istorbo.
Ah, sige, ikaw na ito na disturbo.
<laughs> Di okay lang ha. Ilan ang anak mo?
Ang damong unga ko, naga may nag-eskwela na sa San Agustin.
Criminology?
Mm-mm.
O, taga San Agustin ako.
Mo ba?
Oh. Anong year na?
Ning first year college.
Anong pangalan mo?
Marilyn Magada.
Marilyn.
Ayun guys, uh, iniwan na natin si nanay at tayo tumuloy na sa sunod na barangay ng Agpanabat. So nalaman natin kay nanay na meron siyang anak na nag-aaral na criminology. At sana ang wish natin ay makapagtapos ang kanyang anak at matulungan ang kanyang pamilya dito sa barangay ng Sablayan.
Ganda.
Okay guys, napadaan tayo dito sa may barangay Agpanabat at may nakita tayong simple at magandang resort dito sa barangay na to.
Okay guys, pagkatapos ng mahabang biyahe tayo tumigil pansamantala dito sa may Talipasak Beach Resort dito sa may Hinablan.
Yan na yung motor ko.
Okay, samahan nyo ako. Ako'y bibili na ng kape bago tumuloy papuntang bayan.
Bali ma'am, ang ano ay one two fan, good for two, one eight aircon, good for two,
Hindi sir, one thousand po, good for two. Sa fan.
one thousand, good for two.
Opo, sa fan.
Check in twelve, check out twelve noon, check out twelve, two P M.
A po yung check-in, twelve noon po yung check-out.
The following day yon.
Opo, the other day.
Uh, at twelve noon, check, check out. Okay. Ang foods ma'am, meron available na dito, hindi na sila lalabas.
Opo, sir.
For two, then one eight ang aircon.
two hundred fifty.
Then check in two P M and then check out twelve noon the following day dito sa Talipasak Beach.
So guys, yung lugar ay ideal for solo traveler. Pero maalala natin, uh, two thousand nineteen meron tayong sinamahang dalawang Hapon dito para sa kanilang bakasyon. Uh, nagkataon lang tayo'y uh, napag-isuyuan para samahan sila. So ayan guys, palabas na tayo ng Talipasak Beach. At binabaybay natin yung maliit na daanan palabas doon sa highway ng Hinablan. At kailangan nating magmadali dahil hinahabol natin yung barko. Meron na lamang ako natitirang isang oras dyan para mag-impake. At tutuloy na kami ng Tablas kasi ito yung huling araw ko ng pag-duty dito sa bayan ng Romblon. So ayan guys, at babaybayin na natin itong Hinablan Sawang Road pabalik ng bayan.
So, ayan po ang ating pag-ikot dito sa isang loop ng Romblon, yung Makalas Ilauran Sablayan Sawang Road. At sana nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat. Keep safe. God bless everyone.